Magandang hapon po, Sir Jade.
Magandang hapon po.
Nagpaalam siya na...
Na pupunta po siya ng Lucena kasi naandun po yun.
Kanino po siya nagpaalam?
Sa mother ko po.
Kailan pa po yon?
September eight po yun.
September eight.
Apo.
Oh, di mag-isang buwan na.
September eight po. Opo, mahigit three weeks na.
And then, nung nagpaalam siya sa araw na yun, napupunta siya doon sa supposed to be sa mother niyo, hindi po nakarating sa mother niyo.
Hindi po. Doon sa mismong...
Tapos, wala na po mga communication, text, tawag, wala.
Wala na po, wala na po. Ah, bali, ah, sorry, noong September nine po, meron pong ah, communication po doon sa kaibigan niya.
Ayan po yung sa tricycle.
Apo, apo. Yan po yung September eight po.
Siya po yan, nakasakay sa tricycle.
Apo. Yan po yung suot niya.
Okay. And then since then, wala na. Wala.
September nine po, meron pong communication sa kaibigan niya. Nagbayad po siya ng two hundred pesos po sa GCash. After po nun, wala na.
Okay. At uh, tinawagan niyo po yung dorm na kung saan siya nakatira or yung tinitira niya.
Pin- pinuntahan po namin yung dorm noong September eighteen. Ang nakita lang po namin is mga gamit niya sa loob. Wala po siya doon.
Hmm.
Tapos hindi na rin daw po nila nakikita doon si Harry.
Ito po ay naiparating niyo na sa ano sa kapulisan natin.
Apo, uh, noong September eighteen din po, simula nung nalaman po namin na wala po siya sa dorm, uh, dumiretso po yung kapatid ko sa P N P Lucena.
Mm-hmm.
Tapos nireport po nila doon.
Ano pong sabi pinaka-latest po mula sa P N P Lucena?
Sa ngayon po kasi, uh, nagbigay po kami ng mga pangalan ng mga pwede pong mga posibleng kasama po ni Harry. Uh, yung iba po doon, nakausap na po nila, pero wala pa rin pong pinaka-lead kung saan po talaga siya.
Magandang hapon po, Captain Himor, sir.
Yes, sir. Magandang hapon po, sir.
Ano pong pinaka-latest development sa kaso po nitong missing na si Sir Harry Lopez?
Um, yes, sir. Uh, as of now, sir, uh, naglalakap pa po tayo ng impormasyon. Uh, regarding po kasi, sir, dun sa base po sa impormasyon na binigay po sa atin ni Sir Joel, yung kapatid po ni Harry Sanchez Lopez, yung po nawawala. Uh, reported po ito, sir, sa atin ng September nineteen. Ang declaration po nila ay last seen po ay September ten. Ayon po sa aming unang interview. Then, to find out, sir, na doon sa area nila, sa lugar po ng Candelaria, sir, uh, September eight na daw po ito nawawala. So, upon backtracking, sir, natin sa C C T Vs, from Grand Central uh, Terminal, sir, to dun, dito po sa may S M. Unfortunately, sir, sa Grand Central Terminal po, uh, seven days lang, sir, yung tinatagal nung recording, sir, nila ng uh, C C T V. So, nag... Uh, bumabalik na po sa unang recording.
Mm-hmm.
Then, nakausap na po natin, sir, yung ibang mga possible po na pwedeng puntahan ni Harry. Uh, unfortunately, sir, yung pinakamalapit na kaibigan, sir, si Joshua Arot, uh, negative po, sir, yung information about kay Harry.
Okay. May, may girlfriend ho ba ito, si Sir Harry?
Um,
Wala po, wala po.
Wala siyang girlfriend.
Not, actually, nabuksan din po namin yung messenger niya.
yes, sir.
Wala rin, wala eh.
Meron ho ba siyang napa, na, nakikwento sa inyo ng mga kaaway niya, kaalitan, or Somebody na magkaka-interest na um, gawan siya ng hindi kanais-nais?
Wala po. Wala po. Wala po siya nakwento tungkol po doon. Kinumusta pa nga po siya ng mother ko daw po bago umalis. Wala naman po siyang nasabi.
Na-access niyo po ba yung mga ano niya, yung cellphone niya? May access kayo?
Ah, nabuksan po namin yung cellphone po niya and tiningnan po namin and then actually sinurrender din po namin sa P N P.
Ano pong nakita niyo doon sa cellphone?
Meron po dong, ah, disabled chat. Actually, nag-check po namin yung messenger. Wala kami masyado makita doon. Tapos nagpunta po kami sa Gmail. Nagpunta kami sa Gmail, may disabled chat po doon. May, may pangalan po eh, September ten. May lumabas din pangalan, September ten.
Mm-hmm.
Tapos, ah, sinearch namin sa messenger, lumabas yung disabled chat.
Yung taong yon.
Ah, kasama po yung taong yun doon sa disabled chat.
Nakausap niyo po yung taong yon.
Hindi po namin nakausap kasi wala po kaming nababasa doon po sa disabled chat.
Hindi, pero dapat kinausap ng pulis yun para tanungin ano ba yung disabled chat na yon? Ano bang nilalaman nun? Kasi i-disable, ibig sabihin, dinilit, ano?
Opo.
Ah, Captain, meron daw disabled chat doon uh, with someone.
Yes, sir. Opo, sir.
Na, nakausap niyo yung someone na yon?
Uh, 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 no, sir. Unfortunately, kahit nga, sir, yung sa GCash number na pinadala, na na-trace namin yung number, hindi po sinasagot yung number. Then, sir, uh, regarding po kasi dito sa cellphone na nakuha, uh, which is the online, sir, sabi namin kina sir, sir, uh, ipa-properly turn over po namin siya sa cybercrime group. Para, sir, much better po yung kasi mas madami po yung pwede nating mas malaman pa dun sa cellphone po ni Harry.
Doon sa taong uh, kachat niya, na, na disabled yung chat na yon, identified naman pala yung tao na yun, may pangalan naman.
Yes, sir.
So why not search for that person and then kung kaya, interviewin yung taong yon.
Yes, sir.
Ano ba yung chat na yon na, na delete?
Yes, sir. Yes, sir. Opo, sir. Yan po, sir, yung ating lalakarin po, sir, natin ngayon na which is uh, makikipag-ugnayan po tayo, sir, sa cybercrime group para dun sa progress po nung dun sa deleted chat po na yun.
Okay.
Uh, dito po pa, sir, sa local, sir, wala pa po tayong uh, system po, sir, para malaman po natin agad po yun.
Kailan niyo pa po nalaman na meron pala siyang kachat na at identified naman at na-disabled na yung chat na yon?
Ah, sir, itong ito, sir. Yes, sir. Ito po kasing pinagbibigay na ano na uh, nag-focus po kami, sir, dun sa pinakamalapit na kaibigan, yung binigay po ng ating uh, kapamily. Yun po, sir, yung aming pinagpoposa na in-interview, sir, na isa-isa. Yun po talaga yung nandito po, sir, si Joshua Arot.
Okay yan, sir. Okay yan, sir. Okay, tama po yan, sir.
Yes, sir.
Hindi ko kayo kukontrahin dyan. Pero kung akong tatanungin, mas mahalaga po, mas critical po yon yung pong kachat niya na dinisable yung message o binura.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
So there must be something in it.
Yes, sir.
That's why you, you have to identify naman daw po, puntahan yung taong yon at tatanungin siya.
Yes, sir.
Ngayon kung nagtago na itong taong ito, eh, pwede natin sabihin person of interest.
Pwede, sir. Pwede po. Yes, sir.
Oh, ba't hindi niyo po ginagawa?
Uh, as soon as possible po. Ah, yun na nga po, sir.
Gawin niyo na po.
Bob. Opo, sir. Yes, sir. Makakasa po kayo.
Lahat ng mga social media accounts niya, sir, pakicheck din siguro.
Yes, sir. Na-check naman po natin nga. May mga copy po tayo, sir, ng mga social media accounts po na binigay po ng ating family.
Lalaki ho ba, babae po yung uh, kachat niya na na-delete yung account?
Ma ah, sa yung laman po nung babae po yung nakalagay na pangalan.
Baba? Oh.
Pero hindi po namin sigurado kung siya po talaga yun. Possible din po kasi na dummy account po yung nandun.
Hindi, pero chin, naggawa ka ng cross-checking na merong account yon, yung babae yon.
Op opo, opo. Ay, opo, opo.
Identified nyo and all. Oh, kaya-kaya ng sa anti-cybercrime yon. Matitrace yun. Malalaman yung I P noon and all. Mal- matitrace kung sa, saan siya.
Ah, dagdag ko lang din po, hindi lang po isang tao po yung naandun sa disabled chat.
Yes. Oh.
Grupo po siya.
Oh, di mas lalong mas mapapabilis yan. Oh, Captain, hindi lang pala isa, kung hindi marami sila, di kausapin mo yung grupong yon for, for sure.
Yes, sir. Yes, sir.
Yung ka-group chat niya na yon, merong may, merong may alam sa kanila doon, one way or the other, I'm sure.
Yes, sir. Yes, sir.
Sir, call the D I C T, ask uh, assistance from the D I C T para matatrack down po ito uh, kung saan nag-originate yung group chat na yon, sino-sino yung mga nandun. Sige sir, larga na po sir. So babalikan kita. Today is Thursday. So by Monday, uh, Tuesday at the most, meron na po kayong development dyan sir na may bibigay sa amin. Tama ba o tama sir?
Yes, sir. Bali, sir, ah, si Harry po kasi, yung napag-alaman natin, sir, sa school, ah, si Harry po ay nag-enroll lang, sir, ng first sem sa Marine, sa Enverga.
Okay.
Then, si Harry po, sir, hindi na po pumasok. Bali, tumatanggap si, si Harry, sir, ng tuition na doon sa kanyang family, sir, sa kanyang kapatid. Pero hindi niya, sir, in-enroll po yun.
And there must be, there must be a reason.
Ah, hindi.
Ano ra po? Anong dahilan?
Yes, sir. Yun po yung, yun, sir, ang inaalam po namin, sir, kung bakit hindi na po pumasok si Harry, pero humihingi pa rin po siya ng baon at saka nung pambayad po sa tuition.
I know. Kung ganon. Uh, kaya, kaya maaaring ginawa niya yon, may dahilan.
Dagdag op
At yung dahilan na yon might be the link
Yes, sir. Yes, sir.
Opo, at
para ma- mabigyan linaw itong kaso, di ho ba?
Yun po, sir, ang nilalakapan namin.
Doon yung tumbukin.
Oh. Yes, sir. Yes, sir.
nung nalaman namin na hindi po siya naka-enroll at ay wala na po siya.
Mm-hmm.
Eh, nalaman namin yun September eighteen kasi September eight po siya umalis sa bahay, September ten po yung alam namin na, ah, na wala po siya. Tapos September eighteen po na wala po siya sa dorm, pumunta po kami doon sa sa school niya.
Mm-hmm.
Doon din po namin nalaman na hindi po siya enrolled.
Mm.
Mm-hmm.
Ah, nakausap niyo na po yung dorm, yung dormitory.
Yes, sir.
Nagtanong-tanong na po kayo doon sa, sa landlord o landlady kung ah, sino-sino yung mga dumadalaw sa kanya, yung mga last na dumalaw.
Yes, sir. Yes, sir. Pinuntahan po agad natin yung dorm, sir. Actually, nakausap po natin, sir, yung ano, at ah, wala talaga, sir, maibigay na malinaw na impormasyon kung kailan at saka huli po nakita si Harry dun sa dorm. Pero yung gamit, yung gamit po, sir, nandun pa po, intact pa po. At uh, tiningnan po namin ng family niya, ah, with due permission po ng kanyang pamilya dun sa dorm, na makita po yung loob kung nandun pa po. Nandun pa po, sir, ah, kahit uniform ni Harry, nandun pa po. I'm so sorry, sir, kung hindi namin na nakapag-focus kami dun sa online transact. Kasi ibinigay nga po namin yung ano, sir, yung dun sa cybercrime at kami nag-focus naman din, sir, sa mga tao.
Okay lang po yun, sir. Pero sir, this time, mag-focus din po kayo doon sa ano, um, disabled chat, doon sa group chat na yon.
Mm. Yes, sir. I makipag-coordinate po agad, sir, kami sa cybercrime.
Okay? Sige, babalikan po namin kayo, sir, next week, ha.
Yes, sir.
Hopefully, meron na po kayo mabigay sa aming bagong development.
Yes, sir. Yes, sir.
Ano po?
Hoping and praying po, sir, na talagang ako po yung mismong tumutok po dyan, sir, at talagang nararamdaman ko po yung nararamdaman po ng pamilya po ni Harry. Kaya personally po ako pumunta ng Candelaria, sir.
Salamat po. Salamat po, Captain.
Ah, at sir, isang malaking karangalan po na makausap ko po kayo.
Salamat din po, Captain. Umaasa po ako, Captain, na magkaroon po linaw sa investigasyon na ito sa, sa inyo pong ah, pag-aksyon.
Yes, sir. Hindi, hindi po namin, sir, titigilan to.
Opo.
Hindi po namin titigilan, sir, to. Yes, sir.
Sige po. Ah, Captain, bibigay po namin yung cellphone number ninyo kay Sir Jade para pwede kayo magtawagan, pamilya, at kung may mga bagong development, may mga bagong impormasyon na makakatulong sa investigasyon, magpalitan ho kayo uh, itong family ng victim.
Opo. Yes, sir. Opo. At ah, open po. Ah, sa family po, sir, ng biktima, kompleto contact number po tayo na actually, sir, ah, every day po may ano po kami, transaction po kami ni Sir Joel, yung kapatid po ng ah, po.
Ah, very good. Very good.
Yes, sir. Opo.
Okay. Sige po, umaasa po kami.
Yes, sir.
So, Captain Harris Hemor, Chief Investigator, Lucena, Component City Police Station, Quezon.
Yes, sir. Yes, sir.
Magandang hapon po, Captain Hemor, sir. Thank you po, sir.
Magandang hapon po. God bless po, sir.
So, sir, ganito. Um, next week, uh, pa-follow po kami. Napakabuti po nabanggit niyo yung, yung uh, disabled chat. Para sa akin, for now, ha, at the surface, I think yun po yung mag-o-open ng pinto para mag- malalaman natin kung ano pa yung mga bagay na mahalaga doon sa group chat na yon na hopefully at the end of the day magsusolve po dito sa misteryong ito.
Opo.
Okay, sir?
Opo, opo.
Para
Salamat po.